Mga minamahal na kapatid sa Panginoong Hesus, salamat sa Diyos na tayo ay binigyan ng pagkakataon na magsuri ng Kanyang salita ngayon. Ako ay narito hindi upang magkondena o makipag-away, kundi upang ibahagi ang katotohanan mula sa Biblia mismo. Ang paksa natin ngayon ay ang aral tungkol sa kaligtasan, na sinasabing eksklusibo lamang sa mga miyembro ng isang partikular na grupo tulad ng Iglesia ni Cristo o I N C. Ngayon, tayo ay magsuri ng matapat, base lamang sa salita ng Diyos, upang gisingin ang ating kamalayan at pangunawa. Alamin natin kung ang aral nito ay mula sa Diyos o mula sa mga Antikristo. Gamit ang Biblia bilang tanging batayan natin, hindi opinyon ng tao. Hayaan natin ang Espiritu Santo ang magbigay liwanag. Para sa mga miyembro ng alinmang relihiyon na nagsasabing ang pagsapi o pagsanib lamang sa kanilang grupo ang paraan para sa kaligtasan, ay inaanyayahan kita na panoorin ng video na ito hanggang dulo.
Una, tingnan natin ang batayan na madalas ginagamit para sa aral na ito. Sa Efeso five twenty-three, sinasabi ng Biblia, sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ng Kristo na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Ito ay nagpapakita na si Kristo ang ulo at tagapagligtas ng iglesia, na tinatawag na kanyang katawan. Ngunit ang tanong, ano ba talaga ang iglesia o katawan ni Kristo ayon sa Biblia? Ito ba ay isang eksklusibong organisasyon na itinatag sa isang tiyak na panahon at lugar na nangangailangan ng formal na membership upang maligtas? O ito ba ay ang buong sambayanan ng mga naniniwala kay Kristo? Hayaan ating sagutin ng Biblia mismo. Sa unang Korinto dose dose hanggang trese, sinasabi, sapagkat kung paano ang katawan ay iisa at mayroong maraming mga sangkap, at ang lahat ng mga sangkap ng katawan, bagamat marami, ay iisang katawan. Gayon din naman si Kristo, sapagkat sa isang espiritu'y bininyagan tayong lahat sa isang katawan, maging tayo'y mga Hudyo o mga Griego, maging mga alipin o mga laya, at tayong lahat ay pinainom sa isang espiritu. Dito, malinaw na ang katawan ni Kristo ay binubuo ng lahat ng bininyagan sa Espiritu Santo. Lahat ng naniniwala, anuman ang lahi o katayuan. Hindi ito limitado sa isang grupo. Ito ay ang pagkakaisa ng lahat na tinawag ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa parehong kabanata, sa talatang twenty-seven, Kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa'y sama-samang mga sangkap niya. Ito ay para sa lahat ng mananampalataya, hindi sa miyembro lamang ng isang organisasyon. Ngayon, harapin natin ang katotohanan. Ang aral na ang kaligtasan ay eksklusibo sa membership ng I N C ay isang kasinungalingan na nagliligaw sa marami dahil ito ay lumalabag sa malinaw na turo ng Biblia. Ang Biblia ay walang sinasabi na kailangan mong maging miyembro ng isang tiyak na iglesia upang maligtas. Sa halip, ito ay paulit-ulit na nagbibigay diin na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ni Hesukristo lamang, sa pamamagitan ng pananampalataya. Tingnan natin ang mga patunay mula sa salita ng Diyos. Una, sa Juan three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dito ang kondisyon ay ang sino man na sumampalataya kay Jesus, hindi ang sino mang miyembro ng I N C. Ito ay bukas sa buong sanlibutan, walang eksklusibo. Pangalawa, sa Efeso two eight to nine, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa mga gawa upang huwag magmayabang ang sino man. Ang kaligtasan ay kaloob ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa gawa tulad ng pagsali sa isang grupo. Walang puwang para sa pagmamayabang na kami lamang ang maililigtas dahil sa aming membership. Pangatlo, sa Gawa four twelve, at sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Si Jesus lamang ang tanging daan, hindi isang iglesia o administrasyon. Ito ay mapanlinlang na sabihin na ang membership ang susi dahil ang Biblia ay nagpapahayag na si Kristo lamang. At sa Roma ten nine to ten, sapagkat kung ipahahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang maguli ng Diyos sa mga patay, ay maliligtas ka. Sapagkat sa puso'y sumasampalataya ang tao sa ikatutuwid at sa bibig ipinahahayag sa ikaliligtas. Ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng personal na pananampalataya at pagsunod kay Jesus, hindi sa pagiging miyembro ng anumang relihiyon. Dahil ang pag-anib sa katawan o iglesia ay sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsunod sa Panginoon. Mga kapatid, kung ikaw ay miyembro ng I N C o nakikinig ngayon, pakinggan ang tawag ng Biblia. Huwag hayaang ang isang mapanlinlang na aral ay maging hadlang sa iyong tunay na ugnayan kay Kristo. Ang tunay na kawan o iglesia ni Kristo ay ang lahat na naniniwala sa Kanya. Pinag-iisa ng Espiritu Santo, hindi ng isang organisasyon ng tao.
Sa Mateo eighteen twenty, sinabi ni Jesus, sapagkat kung saan magkakatipon ng dalawa o tatlo sa aking pangalan, ay doon ako sa gitna nila. Ito ay simple. Si Kristo ang sentro, hindi membership. Ngayon, oras na upang magsuri ng matapat. Kung ang iyong paniniwala ay hindi naaayon sa Biblia, magsisi at bumalik sa tunay na aral ni Jesus. Sumampalataya sa Kanya ng buo at ikaw ay mapapabilang sa Kanyang tunay na katawan. Huwag matakot, ang Diyos ay maawain at naghihintay. Ama naming nasa langit, salamat sa iyong salita na nagbibigay liwanag. Gisingin mo ang aming mga puso upang tanggapin ang katotohanan kay Kristo. Patawarin mo kami sa mga maling aral na nalinlang kami at gabayan mo kami sa tunay na daan ng kaligtasan. Sa pangalan ni Hesukristo. Amen. Salamat sa pagtutok sa video na ito sa Expose P H, kung saan tayo naglalantad ng katotohanan para sa ikabubuti ng lahat. Kung nakatulong ito sa iyo o nagbigay ng bagong pananaw, huwag kalimutang i-like ang video na ito para ipakita ang iyong suporta. At kung gusto mong hindi makaligtaan ang mga susunod na Expose at Revelations, pindutin ang subscribe button ngayon at i-on ang notification bell para sa mga bagong upload. Ibahagi rin ito sa iyong mga kaibigan para mas marami tayong magising. Magkita-kita tayo sa susunod na episode. Stay vigilant mga ka-exposers. God bless.